Okay, magandang araw sa lahat dyan mga idol. Ah, welcome back sa aking channel mga idol, N C M Mix Vlog. So ngayon, dito na naman tayo. So kumusta kayong lahat dyan? So mayroon na namang uh, water pump guys na dinala dito. So ang reklamo nito is may tubig na dito guys, oh. Merong tubig daw na lumalabas dito sa ilalim dito. So yun yung reklamo ng may-ari nito. <clears throat> So tingnan natin ngayon. Uh, ang gagawin natin is baklasin natin dito sa may uh, pinaka-pump. Mm, pinaka-pump niya. So bali ano, stainless pala itong pump niya mga idol. Ngayon naka stainless bolt din siya dito. Uh, Allen wrench yung ano nito gamit. So baklasin natin to. Tapos tingnan natin yung kaniyang uh, mechanical seal or shaft seal. Uh, kasi yung idol, kadalasan kapag may tubig na na lumalabas dito sa gitna ng motor at saka pump, yung sira niyan is itong kanyang shaft seal or mechanical seal. Uh, kapag nasira kasi yan, yan guys, lalabas yung tubig. So yan, magli-leak dito sa ilalim. At yun, kapag pinabayaan mo lang yun, uh, andar yung uh, pump, tapos hindi makahigop ng tubig kasi maubos yung laman nito. Dito sa pump na to guys, ang laman nito is tubig. Kapag ganito, may leak dito sa shaft seal niya, uh, mauubos ang tubig dito sa loob. Ngayon, pag andar niya, hindi siya makahigop. Kailangan mo namang uh, lagyan ng tubig dito, tapos paandarin. So pagkatapos umandar, hihigop na siya guys. Pag makaandar siya, tapos pag napuno na yung tangke, babalik na naman yung ano niya, na mawawala yung tubig dito kasi nga dito may leak na sa ilalim. Kaya huwag niyong hayaan guys na mag-leak dito sa ilalim kasi yun, magdudulot ang ng problema sa water pump ninyo. Maaaring masunog yung motor kasi nga pag hindi niyo namalayan na laging naandar to tapos hindi nakahigop ng tubig, mag-iinit tong motor, tapos hanggang sa yun, masunog na siya guys. <clears throat> Kaya ngayon, Sishare ko lang kasi sa inyo ngayon guys ang konti nating kaalaman tungkol nito. Ah, papaalam natin sa inyo kung bakit, ano ang uh, ano ano ang uh, resulta kapag hindi natin maagapan yung paglilik dito sa gitna guys, yung ano yung uh, shaft shield. Kapag ito ay nasira, kailangan uh, palitan natin. So para mapalitan natin guys, turo, turo ko sa inyo kung paano ito gagawin. So ngayon, una nating step na gagawin guys is kunin natin itong mga bolt na to. So maraming bolt dito guys. So yung gamit pala dito ay isang allen. Kailangan nating allen wrench para mabaklas natin to, no? So simulan na natin guys. Ito, meron tayong allen wrench dito. So ito siguro yung kasya nito. Ito guys, ay malaki. Sunod. So ito, ito siya guys. Tanggalin natin tong maraming bolt to. Yan. Okay guys, tapos na natin na baklas yung bolt. So maraming bolt to guys, no? Bali walo, walong bolt.
So walong bolt yung nabaklas natin guys. So, tapos na. Ngayon, uh, tanggalin na natin to para makita natin sa loob. So ito lang yung, so wala nang bolt, so matatanggal to guys. So ganyan. Ayan o. Ayan. So ito siya. Okay. So tabi lang natin to. Kasi ito lang yung kailangan natin. Dito tayo mag focus guys. So nandito yung ano, uh, sa likod dito guys. Yeah, ito yung impeller. Sa likod nito nandito yung ano, uh, shaft seal or mechanical seal. So para makuha natin yung mechanical seal, kailangan natin dumaan muna dito sa impeller. So tanggalin natin tong impeller para makuha natin yung shaft seal sa likod niya. So para makuha yung impeller, tanggalin natin yung pinaka-nut niya guys. At para makuha dyan, dito, tanggalin muna natin to pareho itong kanyang, ako, paano ba yan? Daming tanggalin to guys. Oh. May ball, may screw dito sa kanyang fan cover. Kailangan tong tanggalin to guys para pag tanggal natin dito, may alkontra tayo dito sa kabila. Kasi pag walang alkontra guys, iikot lang to nang iikot at hindi matatanggal yung nut na kailangan natin tanggalin dyan sa may impeller, yung nag-ano ng impeller guys. So bali tatlong bolt uh, screw. Tapos dito, nako, kailangan pa rin natin itong tanggalin guys eh. Nasa ilalim kasi yung isang bolt. Daming tanggalin nito ah. Ayan. Itong isa. Sa ilalim naman. Bakit ba nasa ilalim to guys? Nako. Kailangan na namang tanggalin natin to. Itong box niya. Kailangan natin tanggalin para makuha ring, para makuha itong ano. Lambot lang naman.
Yan o. Yun o. <laughs> Nakatago yung isang bolt, yung screw bolt dito guys, isa. Kailangan tanggalin para makuha. Maabot natin to. Ayan. Okay. So balik lang muna natin tong screw ng kanyang pinaka-box para di siya magalaw. So ganun talaga, ganun talaga guys. Pag mag-repair tayo, merong mga sagabal sa ating gagawin. Kaya kailangan natin itong gawa ng paraan. So ito, tanggal na guys. So tanggalin natin ito, kailangan eh. Tapos itong kanyang pinaka fan. Ayan. Yung cooling fan niya guys. Oh, kahit ito lang yung tanggalin natin. Ayan. So dito tayo mag alkontra para maikot natin tong nut. So kuha lang tayo ng adjustable. Ito. Tapos ano bang pang alkontra nito guys? So yung ano, kuha na naman natin yun. So okay guys, ito na guys. Tatanggalin na natin tong kanyang pinaka mechanical seal. Yan. Tanggalin lang natin dito. Ganyan. Ayan. So ito na siya guys. Ayan oh. So ang size pala nito ay fourteen millimeter guys. Ayan. Hmm. So may nakita tayo dito. Kaya pala ito tumatagas na sa likod kasi may butas na yung rubber niya dito guys oh. Yung rubber na dito may butas na guys. Yan. Nasa loob oh. Yan oh. Kita niyo ito? Kita ba?
Dito. Yun, nasa ilalim. Yun. Ayun, yung butas oh. Yun. Yan. So may butas na guys. Kaya pala lumalabas na yung tubig sa likod. Kasi itong, itong rubber nito sa loob, ito yung nagsisilyo dito para hindi tatagos yung tubig dito sa likod guys. Kasi nga dito, ito yung maglalaro, sasabay sa ikot at pinipigilan yung tubig para hindi makalabas sa kabila. Ngayon, nasira yung rubber niya. Ayun, kaya lumalabas yung tubig dito at tumatagas dito sa likod guys. Kasi kaya may malakas na pressure dito guys sa pinaka-pump niya. Dito magbumubuo ng pressure dito sa, sa loob. Tapos lalabas yung tubig dito sa buga. Kaya dito sa part na to guys, malakas yung pressure dito ng tubig. Kaya ito ang nagpipigil ng tubig para hindi lalabas dito sa kabila. Kaya ngayon, sira na siya. Kailangan natin palitan guys. Meron na tayong bagong shock seal oh, ito. So ikakabit na natin guys. So ito lang yung diferensya guys. Kaya ito, madali lang itong isalpak guys. Lagay na natin dito. Yan. Ah. Okay. Fit na fit siya guys. Okay. Sana yung washer na yun. Ito. May washer. Okay. So kailangan natin i-diin dahil mayroon pang ano dito guys. Mayroon pang ano yung ito dito. Circlip. Mayroon pang circlip guys. Yan.
Yan. Okay. Pasok na siya guys. Sunod ating ikabit ay kanyang lock. Yung pinaka-lock niya guys. Yan. So, tapos na yung lock. Sunod yung impeller. Eh. Okay. Right. Tapos yung nut. So may washer, plain washer, tapos lock washer, saka last yung nut. Yan. <clears throat> So higpitan natin guys. Yan. Okay. So ayan siya guys. Yan. Ayos na. Okay. So pwede na natin i-testing muna guys. Ayun. Okay. Ngayon, sunod natin i-kabit ay kanyang ito, pinaka-pump niya. Kaya muna natin itong pinaka-gasket niya.
Yan.
Nag nag
Ah. Subukan natin ulit guys. Okay. So balik na natin yung ano, uh, yung kanyang cooling fan. Ito. Okay. Subukan natin ulit. Yan. Alright. Okay. So last, yung kanyang cover. Yan. Yung dalawa lang muna yung kabit natin para easy lang. Hindi naman na sting. So okay na guys.
Ayan guys, tapos na tayo. So ito na. So maraming salamat sa inyong panonood guys. Hanggang dito lang itong video natin. Kahit ganito lang itong content natin, pero napaka-importante ito guys. Kasi pag nasira itong uh, shaft seal na to, talagang mag, magdudulot ito ng uh, problema natin. Dahil hindi na kayang uh, humigop itong uh, water pump natin kapag sira yung uh, shaft seal net, uh, ng isang uh, water pump. Kaya yun, ah, pasensyahan mo na. Sa mga hindi pa alam guys, sundan niyo lang to. So ganito lang. Ah, isa itong dahilan, ah, kapag nagka-problema yung shaft seal, isa ring dahilan na hindi makahigop ang ating uh, water pump guys, at lagi tayong nag uh, pa-prime. So yon, maraming salamat. God bless po sa ating lahat guys. Bye bye, hanggang sa susunod nating vlog.